Mga guys, eh. babalot pa ah. 'to ng Walang... 1000. Okay, hey, 'yung sa punta ni Lori. Nyo. Kailan piraso 're? Yung 24 lahat 'yan? Ah, 24. Sandro. Pina... Nabili na 'yung 14. Hindi uh -huh. sa 10 na lang. Kanan 'yung 10. sa 25, 25, 50. para makauwi na po kayo 'di ubusin na lang namin ito. Ah, bibili na namin, bibili na namin para makauwi ka na. Uwi, saan pa uuwi nyo? Ang babakong pa, kapilang barunggay pa. Ay okay, ngayon, okay, oh, sasakay ka pa. Sasakay pa? Sasakay pa ng jeep. Uh, Pagkayon kayong pag marami akong panin, dahil hindi ko na ako na sasakay, ng na naglalakan na lang. Uh, so, bibili na, so, bibili na, na, na ubusin na namin na rin. Huni na huni na ni Mel. Uh, Oo, oh, oh, yan. Okay, kuha, kuha, kuha. Ito yung Ay, kayo makauwi na? Kay Para, okay. para, para makauwi na Wala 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 Ano ang Victorino, Galicia, sana po pindahan niyo siya uli ng balot. Hindi ano niyo po iyon tatang. Pindahan niyo siya. Na yung balot niya. Hindi. Sinasabing masipa. Sana nakamukha kayo ng islam. Ustaz, sinasabing masipa. Ang kanyang kapansanan, naglalakaw pa rin sa nakalot. Loko. Hindi po siya makakita. o sakas. Wala siya siyang kasama. Ubusin niyo yung balot niya <stuhil unexpected> para makauwi na siya. Walang makakulang. Sabi ni Kuya, 10 pa ang pero si Siam na baka po may kumuha na ng business. Yan, binayaran na po ng business. Nilibre na daw ni Mayon. <laughs> kuya, ano na? ubos na ang panindang mo? Oh. Ano po masasabi niya? Salamat. salamat. bilangin mo nga, oh. Paano mo mabibilang yan? Oh. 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 Yeah. Yeah. Ay, ah. Oh. Tatay Victorino pala Mali na naman ako Ayan, oh, tatawa ng Tatay Victorino Umus na yung kanyang balot oh. Wala nang balot yan oh, Kumakain na, wala nang balot Inubus ko, ko na ang kanyang balot ano? o, oh, wala nang laman. Oh, makakawin na si Tatay Domingo ng mata. Ito okay. rin. Inborn daw po ang kanyang mata. na rin Salakay po dito. Ang kanyang balot, para ng mga pangawin na sa mga ay po siya ng jeep papuntang Mabacong.